These are my orchids. Oh, diba? Dumami na sila. Ang dami-dami na din. Meron pa dyan, bagong tubo. Ayan. So, yan. Good morning everyone. Ganun lang po ang magparami ng orchids. Hanggang ibaba na po yan, di na magkasya. <clears throat> Morning! Look at this new baby na aking orchids.
Ito naman ang spider orchids. Ang ganda kong pagmamasdan niya, di ba?
Ayan siya.
May mga galamay siya. Ganda ng aking dancing lady. Tignan nyo, nagyayabang oh. Ayan, ang liit-liit niya pero ang cute-cute niya. Kaya po pinag-aralan ko paano magparami ng orchids. Kaya ituturo ko po sa inyo paano pararamihin ang orchids. Actually, dati meron na akong na-post pero hindi ko alam kung saan ko na nalagay yun. Mamaya po tignan po ninyo, panoorin nyo paano. Ito naman ang aking Vanda. Mali yung aking pagkakamera. Let's go, paano magparami ng orchids.
Ito na yung mga dati kong nilagyan ng cutex kung naalala nyo. Yan, meron na siyang bulaklak. Ay, dahon. <laughs> Ano ba yun? Natawag doon, nag-ano na siya. Oh, ayan na po sila. Meron pa ditong isa, hindi ko makita. Uulan na. <laughs> Saan ko nilagay yun? I forgot. Ito po sila, oh. Ayan, hinihintay ko pa sila na magsang. Ayun, nakita ko na. Ayun po, oh. Ayan. Kaya, ganyan lang po ang gagawin nyo, ha. Ayan. Uulan na po. Ayan na yun, nilagyan ko ng cutex. Natunaw na yung cutex niya. Magiging ganyan po sila, oh. Tignan nyo. Ayun. Uulan na. Papasok na po ako. Yan, magparami po kayo ng orchids. Itong mga to, waiting pa yung iba, waiting pa. Sige. Bye!